Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag.
Isa sa madalas na maririnig mula sa bibig ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo ay ang pagtatanong, na may kasamang pangungutya at pang-iinsulto sa Katoliko. Na kahit ang kalikasan ni Kristo ay hindi nila pinalampas, sa pamamagitan ng pang-iinsulto na katanungan, lalo na sa pagka-Diyos ng Panginoong Hesus. Sa Iglesia ni Cristo ay iba ang kanilang pakay kapag sila ay nagtatanong. Ang boses ng kanilang katanungan ay hindi naghihintay ng paliwanag, dahil ito ay malinaw na sadyang pang-aalipusta lamang. Sa video na ito, ay sasagutin natin ang mga panglalait ng Iglesia ni Cristo sa buong pagka-Diyos ni Jesus, na siyang dahilan ng pagkawasak ng wastong paniniwala ng mga Katolikong umanib sa kanilang simbahan.
Kwento at Babala.
Ang salitang pagtatanong ay nangangahulugan na humihingi ng impormasyon, ito ay nangangailangan ng paliwanag, o naghihintay ng paglilinaw. Sa Iglesia ni Cristo, ang konsepto ng kanilang pagtatanong ay hindi na sana kailangan pang bigyan ng kaliwanagan. Dahil karamihan ng kanilang pakay sa pagtatanong ay hindi para linawin ang malalim na katanungan, kundi ito ay kanilang ginawa upang mangungutya o mang-aalipusta lamang sa ibang paniniwala, partikular sa simbahang Katoliko. Ang nakakalungkot tingnan, sa oras na ginamit nila ang mga pagtatanong na ito, ay may kasama pang ngiti, na parang iniisip nilang wala ng kahit sino ang makakasagot sa kanila. At madalas nila itong ginawa sa harap ng kanilang mga kaanib, ang pagpapahiya sa Panginoong Heso Kristo bilang tao lamang, at hindi Diyos. Ngunit kung hahayaan na lamang sila na laging nang iinsulto, tiyak na ang mga kasinungalingang ito ay magiging totoo sa takbo ng panahon. Kaya sinabi ni Apostol Pedro sa kanyang sulat sa aklat ng Unang Pedro Kapitulo tres versikulo kinse, "Igalang ninyo si Kristo mula sa inyong puso at sambahin ninyo siya bilang Panginoon. Lagi kayong maging handang magpaliwanag sa sinumang magtatanong sa inyo tungkol sa pag-asa na nasa inyo. Ngunit maging mahinahon at magalang kayo sa inyong pagpapaliwanag." Subalit, ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo ay madalas na bumubuo ng katanungan na punong-puno ng pang-iinsulto sa pagka-Diyos ng Panginoong Hesus.
Ngunit, bago ang lahat, hayaan niyo po muna na ikukwento ko sa inyo ang isa sa aking karanasan sa debate namin ng isang ministro ng Simbahang Iglesia ni Cristo. Nang tinanong ko po siya kung anong kahulugan ng pangalang Hesus. Ang sagot po niya ay ganito: ang pangalang Hesus ay isa lamang mensahero ng Diyos. Kaya binasa ko ang talata na Juan Kapitulo labing-siyete versikulo onse, kung saan sinabi ni Hesus, Amang Banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay mo sa akin, upang kung paanong ikaw at ako ay iisa. At tanong ko po sa kanya ay, kung totoo na ang pangalan na Hesus ay hanggang sa isang mensahero lamang, sino naman po ang Diyos natin ngayon? Dahil ayon kay Kristo, ang pangalan ng kanyang ama ay Hesus din, kung saan ang pangalan na ito ay binigay sa kanya. Ibig bang sabihin na wala na tayong Diyos, dahil ang parehong ngalan na Hesus na Ama at Anak ay mga mensahero lang? Malinaw na ang mga ministro ng Iglesia ni Cristo ay magaling lamang sa pang-iinsulto at pagyayabang. Ngayon, pakinggan po natin ang isa sa kanilang imbentong tanong para sa Katoliko, upang pag-iinsultuhin lamang ang pagka-Diyos ng Panginoong Hesu Kristo. Narito ang tanong: kung ang Ama na Diyos ay may anak, sino naman ang anak ni Kristo kung siya ay Diyos din? Ito po ba ay katanungan ng isang matinong alagad ng Diyos? O isang pangungutya lamang sa pagiging bugtong anak ng Diyos na si Jesus? Malinaw na ang tanong na ito ay magbabase lamang sa kanilang mapag-insultong kaisipan. Dahil ang tanong na ito ay pareho din lang sa tanong na kung may apo rin ba ng Diyos na Ama. Ang kanilang mga ministro na bumubuo sa tanong na ito ay hindi nag-iisip na iba ang kalikasan ng Diyos sa katayuan ng ordinaryong tao. Bakit, kailangan ba talaga na ang Diyos ay may anak? Ganito po yan. Ang Diyos Ama ay may anak na si Kristo. Si Kristo ay Diyos, pero wala siyang anak dahil sa loob ng Santissima Trinidad ay hindi siya ang Ama. Ang Ama rin ay hindi maaring tawaging anak dahil sa loob ng Trinidad ay mayroon lamang isang anak. Hindi siya nagkaroon ng anak sa karaniwang kahulugan. Ang konsepto ng pagiging Diyos ni Kristo ay nakabatay sa paniniwalang Santissima Trinidad. At dahil ang Iglesia ni Cristo ay hindi naniniwala ng Trinidad, kaya wala silang
karapatan na tawagin na kapatid ni Hesus, ngunit nangangako ang Panginoong Hesus sa kanyang simbahan na naniniwala sa Santissima Trinidad, ay magiging tunay na alagad ng Diyos.
Aklat ng Mateo Kapitulo twenty-eight versikulo nineteen. Ito ang sinabi: Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo.
At ako po ay naniniwala, na kung si Kristo ay nagkatawang tao sa panahon na mayroon ng simbahan ng Iglesia ni Cristo, tiyak na pagbabatuhin lamang nila si Jesus. Dahil sila ay katulad ng mga Hudyo, na nagagalit din ng angkinan ni Jesus, na siya ay kapantay sa Ama. Sa aklat ng Juan Kapitulo ten versikulo trenta tatlumpu't tatlo, ito ang sinabi, "Ako at ang Ama ay iisa." Kaya't muli nilang dinampot ng mga Hudyo ang mga bato, upang siya'y batuhin. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Maraming mabubuting gawa mula sa Ama ang ipinakita ko sa inyo. Alin sa mga ito ang dahilan at ako'y inyong binabato?" Sumagot ang mga Hudyo, "Hindi ka namin binabato dahil sa mabubuting gawa, kundi dahil sa iyong pamumusong, sapagkat ikaw na isang tao ay ginagawa mong Diyos ang iyong sarili." Suriin natin ang talata na ito mga kapatid. Sa pagkakataong ito, sino ang husto? Si Kristo ba na nagpahayag na siya ay kapantay ng Ama, o ang mga Hudyo, na nagsasabing hindi ka Diyos? Natural lamang po, na kay Kristo tayo maniniwala, at hindi sa mga taong nagsasabi na si Kristo ay nagkukunwari lamang na isang Diyos. Kaya walang pag-alinlangan. Ang Iglesia ni Cristo ngayon, ay walang pagkakaiba sa mga Hudyo noon, na biglang magalit kapag makakarinig ng salitang si Kristo ay ang anak na Diyos. At ang tanong na kung sino ang anak ni Kristo ay hindi naaangkop sa kontekstong ng Santissima Trinidad. Kahit pa nasusuriin natin ang Biblia, wala tayong mababasa na ang Diyos ay tinawag na Ama, noong hindi pa nga papakilala si Kristo bilang anak ng Diyos. Dahil ang salitang anak ay ang paraan upang ipapakilala ang Ama na Diyos. Si Kristo ay anak, pero hindi nangangailangan ng anak para matatawag na Diyos. Dahil sa Trinidad, may Ama, may Anak, at may Espiritu Santo, ngunit walang Apo. Sa madaling sabi, ang simbahan ng Iglesia ni Cristo ay wala sanang matatawag na Ama, kung hindi pinangalan ng anak si Kristo. Subalit hindi dahil sa tinawag si Kristo na anak, ay doon palang nagsimula ang kanyang pagka-Diyos. Dahil si Kristo ay walang simula at walang katapusan, na mababasa natin sa aklat ng Pahayag Kapitulo twenty-two versikulo dose labintatlo. Sinabi ng Panginoong Hesus, "Makinig kayo. Malapit na akong dumating. Dala ko ang aking gantimpala para sa bawat isa ayon sa mga ginawa niya. Ako ang Alpha at ang Omega, ang una at ang huli, o ang simula at ang katapusan." Ngayon, sa panahon na inaangkin ni Kristo na siya ay walang simula at walang katapusan, hindi kaya magagalit ang Ama na Diyos sa kanyang sinabi kung sakaling ito ay kasinungalingan lamang at nagpapanggap lamang na siya ay Diyos din, na tulad ng Ama na walang simula at walang katapusan?
Ang sagot ay hindi, dahil alam ng Ama na ang kanyang anak ay kapantay niya bilang tunay na Diyos. At ito ay mababasa natin sa aklat ng Filipos Kapitulo dos versikulo sais pito. Ito ang sinabi, kahit taglay niya ang kalikasan ng Diyos, hindi niya ipinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang binitawan ang pagiging kapantay ng Diyos, at namuhay na isang alipin. Ipinanganak siya bilang tao. Kaya ang pahayag ng simbahang Iglesia ni Cristo, na kung si Kristo ay Diyos, dapat may anak din siya. Malinaw na hindi pinag-isipan ng mga ministro ang tanong na ito. Dahil kung kailangang may anak si Jesus ay mangyari na dadami ang Diyos. Kaya, masasabi natin, na kahit sa pagtatanong pa lang, ang Iglesia ni Cristo ay maling-mali na, at sa pagmamataas lamang sila magaling. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito. Ito po si Kuya Tem. Ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat.
Po sa inyong panunood.